Wow! Ang laki ng ice cream na yan! Ang sarap.
Gusto ko rin yan! Hoy, kinain mo lahat at walang iniwan para sa akin? Kung ganon, oras na para magayos ng culinary challenge. Gawin nyo na, mga kaibigan! Para sa unang round, gumawa ka ng sorbetes para sa akin? Siyempre!
Okay, hindi isang tanong.
Sa aking opinyon, ang pinakamasarap na ice cream ay galing sa pakwan. Ang unang dapat gawin ay gumawa ng smoothie, syempre. Tayo'y maghiwa at kunin ang mga sorbetes!
Paul.
Napakasarap at masustansya niyan! O ilagay mo yan sa blender. At ngayon, magdagdag ng sariwang krema. At syempre, buksan ang blender. Oo, perfecto! Syempre, alam ko ang isang life hack. Pwede mong i-freeze ang dessert mismo sa balat ng pakwan. At sa halip na buto, magdagdag ng tsokolating patak.
Oh, ni hindi ko.
At mukhang katulad ng totoong pakwan. Tayo'y...
Hukayin ng mga patpat.
At hiwain itong magandang sorbetes. At syempre may tsokolate sa ibabaw. Bon appetit!
Paalam.
Hindi masama. Pero subukan natin gumawa ng ice cream mula sa cookies. O sige, handa na ba ang lahat?
Panahon na para magkapira-piraso! Hoy, ikaw!
Oh, tanga!
Tapos na ako.
Pabango! Ang natitira na lang ay idagdag ang gatas at ipasok ang mga stick.
Mayroon akong ilang mints sa aking.
Backpack sa kung saan. Palagi silang gumagawa ng malamig na hininga at nagyeyelo ang lahat sa paligid. Oh, heto na sila.
Sige, magpalitan tayo.
Gawin mo na ngayon.
Ang lamig.
Hindi. Masyadong malamig. Ayos lang ako.
Mahusay! Natapos ko na ang lahat! At handa na ang sorbetes!
Napakasarap siguro. Gusto kong subukan.
Oh, tama. Para sa jazz yon. Pasensya na.
Halika na! Bon appetit!
Mr.
Oh! At lalagyan ko ito ng dekorasyon gamit ang...
Hey, tara na. Oh!
Ibuhos ang gatas at buksan ang blender.
Lola, ayos ka lang ba?
Ayos lang, Apo, salamat. Okay, at tinataas ko lang ang pampaantok kong panghimagas, voila! Handa na ang ice cream. Oh, kunin natin ito gamit ang scoop. At ibuhos ito sa waffle cone at bon appetit. Oh, wow! Ang galing, salamat na marami. Ano yon? Ang galing. Oh, ito ba ay may lasa ng Oreo na ice cream?
Anong nangyari?
Gusto ko ito mabuti. Hindi ko pa natikman ang watermelon ice cream dati. Gaano ito katamis? Oh, napakasarap, mahal ko ito. Lola, wow, ang laki ng corner na ginawa mo. Natutuwa ako. Ang galing nito, may chewing gum. Paano mo naisip ito? Wow! At pwede ka pang magpalobo ng bubble. Oh, napagdesisyonan na panalo si Lola. Hooray! Salamat, mahal!
Pasko na ng gabi!
At ngayon gusto ko, chip!
Isang sandali. Oh, wala talagang lulutuin dito pero maaari kang...
Idagdag ang Nutella at gawin ang pinakamalupit na chips sa mundo.
Iyan ay isang magandang ideya. Tama ba? Ngayon, ibuhos natin ito sa mga bote at alugin ito at handa na. Oh, at tingnan ang mga kulay na ito. Talagang matalino ako. Oh, aba, magaling apo, bravo. At nakaisip din ako ng orihinal na mga chips. Lulutuin ko ito mula sa pinakamakatas at pinakamatingkad na prutas. Sa tingin ko, siguradong magugustuhan ito ng aking apo na babae. Oh!
Tingnan mo kung gaano sila nakakatawa, pare.
Ilagay ito sa dryer.
Kailangan kong magluto ng totoong chips, kaya dapat gawa ito sa patatas o sa halip, mashed na patatas. Gagawa ito ng napaka-original na mga hugis at iprito ng mabuti dahil masyadong matagal maghintay para sa pagkain sa oven. Voila! At handa na ang aking yum-yum! Hindi ba't ito ay isang obra maestra? Oo, oo.
Pag-aari niya ako.
Lola, gumising ka. Oh, sige.
Oh, sunog ba ang mga chichirya? Oh, ang ganda. Perpekto. Kain na, Apo.
Wow! Ang gagaling ninyo mga kaibigan! Napaka-healthy nito! Astig ang fruit chips pero hindi mo talaga makagat ng maayos! Sige, susubukan ko ang iba pa nito! Wow! Ang gagandang chips na ginawa ng chef! Pinaalala nila sa akin ang mga hotdog, kaya maglalagay ako ng ketchup at mustard na sarsa sa ibabaw nila.
Subukan natin. Ito ay kamangha-mangha.
Iniisip ko kung ano ang niluto ng kapatid kong lalaki.
Wow! Ang liwanag nila! Wow! At napaka-interesante! Oh, oo! Gustong-gusto ko ang lasa! Oh, ang galing! Panalo ang kuya! Mahal kita!
Yehey!
Hindi ko inasahan. Astig, di ba?
Oh, sige na. Huwag nang malungkot. Apo, magaling! Okay. Sa pagkakataong ito, gusto kong magluto ka ng itlog para sa akin.
Isang sandali, madam.
Hahanapin ko lang ang aking alkansiya.
Love suburbs ang oak.
At idagdag ang tina sa protina. At syempre, bigote.
Gagawa ako ng itlog na may lahat ng kulay ng bahaghari! Sigurado akong ang ganitong klase ng itlog lang ang maa-appreciate ni Jess. Oh, oh.
And soon, rather the layer.
Unang maglalagay ako ng ketchup.
At mustasa. At idagdag natin ang cool na emoji sa itaas.
Tayo na.
Magaling! Well, hindi laging maganda na mag-isip ng mga kakaibang bagay, pero may original akong recipe. Kailangan ko ng mga sausages at dalawang toothpick. Okay, mga itlog. At ito na, isang magandang bulaklak, di ba? Oh, anong bango! At naglalaway na ang aking bibig at tingnan mo ang mga berdeng ito. Kinukumpleto nila ang larawan. Oh, ang ganda!
No! Apo ko, tingnan mo agad, may apoy ka!
Oh, goodies! Paano mo ito aalisin? Oh, wala nang oras para sa bagong itlog. Pero sige, ayusan ko na lang ito at sana maligtas ako. Lumipad ka! Oh, ang baho ng bahaging ito. Ayoko ng sunog na itlog. Ako rin! Ew! Ayos lang ang itlog na pula. Pero tingnan mo yun mula kay Lola. Mukhang kamangha-mangha. Mga bulaklak mula sa pagkain.
Wow! At napakasarap! Oh, wow! Saan galing ang emoji na ito, Chef? Subukan natin. At napakakulay nito. Wow! Ang sarap nito! Oh, Diyos ko! Sige, tingnan natin. At nanalo ang chef. Oh, sa wakas, sa wakas ako'y pinahalagahan. Ha? Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel, mga kaibigan sa season.